Yon, what's up mga KAPAGAW, no? Welcome back to my YouTube channel, KAPAGAW. And so for today's video mga KAPAGAW, update natin itong mga bago nating alaga, tapos itong mga dati natin na alaga. So papakita ko sa inyo yung mga bago, kagaya nito naman inakay. Tapos yung kiyaw natin, ayan, so eto. So ayan mga KAPAGAW, so mapapansin nyo dito, so wala na yung mga spotted dove natin, yung mga kulay puti. So wala na sila dito mga KAPAGAW, nandun na sa kabilang kulungan natin, pinagsama-sama ko na doon mga KAPAGAW. Tapos ang narito na lang yung mga breeder natin, kagaya nito. So may inakay na naman sila. Ayan, so pinapakain niya oh. Ayan. So dalawa yung uh, pinapakain niya mga KAPAGAW. Tapos dito naman, ayan oh. So yung kiyaw natin, ayan, so malalaki na sila mga KAPAGAW. Oh, mukhang sira ata itong pakpak mo. Ayan, di. Ayan. So dalawa. At ito yung pinapakain ko sa kanila, yung sakto. Ayan. O kaya um, Gallimax two, yung ganito. Ayan. Sa mga nagtatanong po kung ano yung mga pinapakain ko, ito po. Ayan, Gallimax two. Ayan. Yan po yung pinapakain ko. Lahat-lahat ng mga aking mga alaga. Uh, except po yung lovebird. Kasi um, kwan po yun, bird seed. Ayan. Ganyan lang po yung pinagpapakain ko sa kanila. Ayan. Ayan. O, di ba? Ganyan lang po. Madali lang po magpakain. Dati ang liit-liit pa. Ayan, kapag nagganyan, ayan, kapag nagganon na, so mukhang nabubusog na. Ayan, so lagyan pa natin. O, yan. Mukhang busog na yun mga KAPAGAW. Pag ganun, busog na. Ayan, yun. Tapos, ito naman, kasi kanina pinakain ko na to eh. Ito naman mga KAPAGAW, tawag namin dito, perperoka. Ayan. Ito naman yung perperoka. Binigay nila sa akin to mga KAPAGAW, yung nagtatrabaho sa pintor. Ayan, si Jomar. Ayan, kasi may nakita siya doon sa pinagtatrabaho niya. Kaya kinuha niya. Ayan. So pakainin natin kung gusto nila. Kasi kanina mga KAPAGAW, kapapakain ko lang. Ayan, so nabusog na siguro sila. Ayan, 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 ayan. Ayun. O, diba? Yung isa pa, yung isa pa. Nabusog, nabusog na siguro eh. Ayan, yung perperoka tao, ayan o. O, diba? Perperoka.
Ayan. So meron na tayong dalawang perperoka mga kapagaw. Tatay na, tatay na. Fruit yun. Ayan. Tapos yung breeder natin na bato-bato, yung pinakamatagal na sa akin, nandito na. At kasama pa rin yung kanilang inakay mga kapagaw. Ayan. So malalaki na yung kanilang inakay. Ayan. Tapos dito naman, ayan, meron tayong red turtle dove. Ayan, so tignan nyo, kapag binuksan ko na to at pinakita ko na, ayan, pupunta na sila sa akin. Ito yung red turtle dove ko na pair. Ayan. Yun yung lalaki mga kapagaw. Kasi kitang-kita na yung pagkapula niya. Ayan. So hindi ko siya, hindi ko sila masyadong pinapakain. Mas maganda kapag uh, nagugutom sila para mas maamo mga kapagaw. Kasi kapag busog na busog sila, hindi sila lalapit sa'yo mga kapagaw. Ganun yung technique ko. Tapos dito naman, yung spotted dove natin na breeder na si Bronson. Ayan, so may inakay na sila, kaso iisa lang mga kapagaw yung andun, no. Kita ba? Ayan, ayan, no. Kitang-kita, no. Iisa lang mga kapagaw yung kanilang napisa. Ayan, no. Ayan. O, di ba? Iisa lang yung kanilang napisa mga kapagaw. Kasi Bronson, ayan, ang tapang-tapang pa rin ni Bronson. Hindi nagbabago. Ayan. So, dito naman, ayan. So, meron tayong pinapa-matured na kalapate. Sana lalaki yan mga kapagaw. Batang-bata pa kasi yan mga kapagaw. Dito ko siya ipipir. Yung, yung ring neck dove natin. Ayan. Babae yan mga kapagaw. Ito talagang matured na matured na. Naghahanap na kasi ng babae, lalaki ito mga kapagaw. Talagang ready to breed na yan. Ayan. So pinapa-matured ko pa lang to yung talagang barakong barako na bago ko isasalang dito mga kapagaw. Mas maganda kasi. Yun yung mga napapanood ko doon sa India mga kapagaw. Sa India. Ang, gal ang galing nila magpa-crossbreeds doon mga kapagaw. Tapos ito naman yung parakit natin. Ayan, so hindi pa nag nagkakaitlog. Tapos dito naman yung crossbreed natin na red turtle dove tapos zebra dove mga kapagaw. Ayan. Bali, ayan, may lap sila kasi nung kanyan hindi ko siya hindi ko sila masyadong trinitrain. Ayan, tapos dito naman yung red turtle dove tapos bato-bato din mga kapagaw. Ayan. Tapos dito naman yung mga maraming bato-bato. Bali, two, one, Oh, one, two, three, four. Four pairs na bato-bato mga kapagaw. Ayan, bali apat na piraso na pair mga kapagaw. one, two, three, four. Four pairs mga kapagaw. Tapos meron naman tayong bato-bato na nakawala dito. Ito yung talagang hinandfeed ko. Ayan, dalawa. So, nagne-nest na sila doon. Doon mga kapagaw, oh. Ayan. Nagne-nest na sila. Ah, di ba? Ayan. So, yung kakatil natin nagpapainit. Oh. Dito ka. Ayan. Si Bossing. Ito pinangalan ko siya ang Bossing. Ay ka, Bossing. Come. Come, Bossing. Come. Bossing, come. Bossing, come. Wala na. Natamad na siya kasi kapapapakain ko lang. Tingnan nyo. Ang dami na yung kutsi niya. Ha? Come, Bossing. Bossing, come. Ah, wala. O, halika na, halika na. Halika na. Halika na. Wala. Pagod. So, dito naman tayo mga kapagaw. Ayan. Ayan. So, tingnan nyo. Nandun na yung mga kulay puti natin. Tapos, yung lovebird natin. Alps one. So, di ko alam kung may itlog na sila or wala pa. Ayan, tingnan nyo yung binili kong dahon-dahon na plastic. Wala na, sinira na nila mga kapagaw. Ayan. Tapos dito naman yung mga zebra finches natin na crested. Ayan. Ayan, no. Tapos dito naman mga kapagaw yung red turtle dove natin. So meron na silang inakay na dalawa. Ayan, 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 no. Ayun. Yan yung inakay nilang dalawa. Ayan, no. Oh, di ba? Nagpaparami kasi ako ng red turtle dove kasi ang ganda mga kapagaw. Ayan. So di dyan na. Tapos dito na yung mga spotted dove natin. Tapos albino natin mga kapagaw. Ayan. So dito kasi dito ko na kasi nilagay para kung sakaling meron man magka crossbreed yung spotted dove tapos uh, albino, maganda yung kakalabasan niya mga kapagaw. So eto, tingnan nyo. Yan yung kakalabasan niya mga kapagaw kapag may nag-crossbreed sa kanila. Ayan. O, di ba? So tingnan nyo naman. Ayan. So ito mga plastic na dahon-dahon yan mga kapagaw, binili ko pa sa Shopee. Ayan. Para may design nyo naman tong kulungan natin. Oh.
Hanggang dun. O, diba? Para kitang-kita naman. O. So, meron tayong tatlong albino, tapos apat na spotted dove mga kapagaw. Diba? Ayan, sana, sana mayroon tayong magka-crossbreed na albino tsaka um, spotted dove mga kapagaw. Ayan. So, dito naman meron isang inakay dito na uh, finches mga kapagaw. Hindi crested. Ito yung crested talaga. Ay, wala na. Yan o. Yung may palong sa ulo. Yan o. Yun, yung may payong. Yan, yan. Yung may pagka kulot-kulot. Yan. Yan yung crested mga kapagaw. Ayan o. Hindi kita yung isang inakay nila. Bali, apat to mga kapagaw. Kasi yung dalawa, andun sa loob ata. Kasi wala eh. Pero, ayun, ayun yung isa oh. Ayan, bali dalawa yung nagkokon. Isa dyan, tapos dito din. Yan, sa maraming mga kanyan, oh. Yan, dyan sa loob yung isa. Oh, diba? Dito, yung mga napainakay ko. Ayan, yung may mga singsing na yan. Yan yung mga painakay ko. Kasi yung mga iba, hindi ko nalagyan mga kapagaw. Ayan, oh. Oh, diba? Ganda. Oh. Tapos, yung kalapati ng anak ko, tatatlo na. Nag, nanguhuli kasi ako mga kapagaw, marami dito eh. Ayan oh, kagaya nun oh. Meron pa doon na dalawa. Ayan. Dalawang kalapati. Wala yung mga iba eh. Meron pa dito. Kalapati. Ayan. Ayan oh. Oh. Dalawang kalapati. So, hindi pa sila nangiitlog. Oh, di ba? Ayan oh, kulungan ko. <laughs> Di ba? <laughs> Oh. Ito yung perperoka mga kapagaw, no? Perperoka. Ayan. Hmm. Oh, ayan. Oh. Tapos lang magpakain. Oh. Ayan. So, yun lang mga kapagaw. Ayan, sana nagustuhan nyo na naman tong panibagong video natin. At uh, don't forget to subscribe my channel, Kapagaw. At follow nyo ako sa Facebook ko mga kapagaw kung, kung gusto nyo mag-chat sa akin. Ayan. Or magtanong. Ayan, maingay, maingay.
Ayan. Sa mga gustong magtanong sa akin mga kapagaw, P M nyo lang ako sa Facebook ko, Kapagaw Vlog. Ayan. Ang aking pangalan sa Facebook, Kapagaw Vlog. Ayan. So, maraming maraming salamat mga kapagaw at follow nyo rin na rin ako. And yun, at subscribe na rin kayo dito sa aking YouTube mga kapagaw. Yun. So, yun lang mga kapagaw. Salamat.